Hello guys! For today's video diay guys, mag-thank you lang ko sa akong mga subscribers guys, kay kasagaran sila guys, puro ra gyud kaliwat guys. Bisag gamay ra sila sa akong YouTube guys, pero puro-puro gyud ay halos kalimti guys. So katong mga winner diha, congrats sa inyo no. So katong mga wala na bunutan ay lang mo kabalaka na kay naa pa tay utrong padula karong December. So ang atong premyo guys ay first, second, third ay may premium one K. Ang atong fourth ug fifth ay may five hundred na premyo. Tapos ang ibutan na nako twenty ka buok ang consolation prize. So kung dili mo kabot og twenty ka buok consolation prize ay akuan na lang. <laughs> So mao ra to guys ang atong padula-dula sa December guys. So kung gusto niyo mo appeal, simple ra ang ato ang rules. Mag-invite ra mo og subscriber, dayon picture ninyo ang account sa subscriber nga inyong napa-subscribe ug ang proof nga nag-subscribe sila sa akoa. So mao ra nay rules guys. Padaghanay ra guys. So kung kinsa tong gustong mo appeal dinha, hala sige, i-message lang na diri sa akong messenger. Kay aron sa December na ako ra nang ipon. So mag-ihapay ta sa December guys. Ah, nanay nakapasa nako og kanang naay napa-subscribe. So kay contest man ni guys. So paningkamot mo diha guys ug pangitag subscriber kay aron naa moy premyo para para Pasko. Dayon. So di ko kabalo mo vlog, bahala na mo dira. Basta paningkamot mo dinhag inyong makakita mo og subscriber kay ako maningkamot pud ko diri pamlansa kay para nako i-premyo sa inyo ha. So mao ra to, magundang na ta. Bye.